So yun, kumusta mga ka-adventure? Magandang hapon. So bali, iaangat na naman namin yung mga bangka namin dahil sa bagyo Pepito. Malakas yung bagyo na dadaan dito sa amin mamayang gabi. Dito namin nagbabaklas na. Pati itong mga kawayan na nilagay namin na ginagawa namin tulay sa bangka, yan, tatanggalin namin to. Yan, tanggal katig para iwas disgrasya. Pagdating ng gabi, aabot daw ng signal number 3 dito sa amin. Tanaw! Yung kubo namin, baka bukas wala na yan dyan. O kaya, video lang kaya. Video lang kami.
Hello guys, welcome to my vlog ulit.
Habang maaga pa, para maiwasan natin mamaya yung malaking alon. Kasi hapon ito, malaking alon na nito mamaya. Kaya tuloy video ko ninyo.
Hmm?
Si boss.
Salin.
Alin?
Nag-Honda ba to? Yun na.
Ay, tasa! Hinga tayo. Balikan natin yung iba. Ha, hiningal tayo. Baktas lahat. Pati dun sa kabila. Itong kubo namin, sayang to. Bukas sigurado wala na yan dyan. Kasi nung mga nagdaang bagyo, nang umabot ng signal number 3 dito sa amin, hanggang doon sa taas yung alon. Yung uka na yan, oh. Yan. Alon yung may gawa niyan. Kaya dapat tanggalin to lahat para paghupa ng bagyo, ibalik na lang. Mahirap manguha ng mga kawayan na ginagawang tulay dito. Tapos yung panali, wala. Kaya tatanggalin lang yung mga tali. Bisaya no, yun ano na yun. Bisaya lubid.
Dito na isa sunod ibutang. Banda sa may lamisa. Itong kay Otolo, tungtungan niya. Katatapos lang ito gawin. Kahapon lang yata o ng isang araw. Tapos babaklasin na, hindi pa natutungtungan na. Isa-isa nang inaakyat yung mga bangka namin. Pangatlong bangka na yun. Ito wala na mga katig. Bubuhatin na lang ito pataas. Pati yung kay Otto, tatanggalin na rin yung ano, katig. Eh, sa ako, tinuktok ko na lang. Ha? Yung mga kawayan na latayan namin, yung tulay namin, tanggal na. Pagbuhat na lang. Wala nang mga tali to. Pinagtatanggalan na namin isa-isa yung tali nito. Ha? Pwede ka down, pero ano ba sana? Naghano man din down. Pwede ka down. Ha? Ha, bako rin magtumba na labay. Ayaw, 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 tuk kay matumbay na sa kayan. Yung dagat, kalmado pa. Pero malakas na yung amihan. Mamayang alas 2, nasa Catarman na daw yung ano, mata ng bagyong Pepito. Tutulong tayo magbuhat ng kawayan. Dira di mga rosdaos. <clears throat>
May mga kahoy na.
Halay na paklanghaw. Halay kay diretso ta pa dito haw. Hindi na paklanghaw yaw, halalay yaw. Ayan halag ba diretso pa dito haw. Kay maulangan man na mga ipil-ipil. Yun.
Yan. Hello, Rihanna. Dito na yun, bilugon rin dito iba. Kung diri, doon patulayan doon yan.
Ano yung manager? Litman!
Maupod man kuno siya.
Aliputa yung kuan!
Ay, salamat, natapos na namin iakyat yung mga bangka. Pati yung mga tulay na kawayan namin, nandito na sa taas. Hingal, ha? Ito na, hindi naman eh. No, no. Ha, hingal tayo. Yung kubo na lang. Sayang yan pag nagiba. Pati doon sa kabila, pinagbabaklas din yung mga tulay na kawayan. Purong sulit. Napipito. Kawawa na naman. Hindi pa nga tuluyan nakakabawi. Andiyan na naman yung bagyo. Mas malakas pa. Ay, bahay na yan. Ayan, babuyan yan dyan. Baka bukas abutin ng alon yan.
<laughs> Sigurado ito bukas. Baka bukas durog to dito. Pinabayaan kasi ito ng may-ari. Hindi pinatapos. Malaking bangka pa naman ito, oh. Ah! Ang karon eh! Ulindulong na sa nanutod buwas. <laughs> Kung dati yung naputol niyan dito lang, yung sa parteng hulihan. Pinabayaan ng may-ari. Taas na lang yan. Delikado yan bukas, baka bukas. Baka kapalad na plywood na lang yung matitira niyan bukas. Puro poste na lang yung mga daungan nila, tinanggal na yung mga kawayan. Sa Maravilya! <laughs> Ito yung tali ng kusina ko. Pati doon, dalawa. Isa dito. Saka ito. Whew. Whew. Takot na takot yung mga bangka namin. Ito yung bahay ko. Ora na nga na eh.
Wala nga na eh. Dapat ito. Ang tangkaw.
Ito nga, naghanap pa yung may baklasan pa. Sako dua, sa tabay. It's a waiting shade. So, bali mag-update tayo bukas. Kung mamayang gabi, kung gaano kalakas yung hangin. Panibagong video mamaya.